Good morning, guys! Panibagong araw, panibagong vlog na naman. At ayun, sobra akong excited kasi syempre hindi na siguro mawawala sa ating vlog ang mag-unbox ng aking mga pinagkakagastusan or ng aking mga parcel sa dumarating everyday. Meron pa akong isang parcel na darating na which is yun naman yung Hikari Coffee na for some reason hindi ko siya binibili. Hindi ko siya binibili kasi gusto kong mag-stick sa isang product na iniinom pero lagi siyang lumalabas sa aking feed. At ayun na nga, eto namang mga parcels na to, in-order ko siya sa Lazada at I must say na medyo may katagalan yung kanyang delivery pero okay lang naman, di naman sa nagmamadali. So, unahan ko na kayo. Ito ay para sa aking mga cam. So, unahin na natin itong first parcel. Ay, medyo kinakabahan pa rin ako dito sa aking TV. Yun, namatay na naman siya. Di ko alam kung bakit kasi may tumutunog-tunog lagi. Wait lang, wait lang. Ayun, medyo natatakot na ako sa kanya kasi kusang namamatay yung TV tapos meron ako naririnig na nagki-click sa dito ata sa aking extension. So, kailangan ko sigurong bigyan ng concern to ngayon para ayun, mapanatag ako kasi ayun, namamatay siya. So, going back dito sa ating first item. In-order ko to last, yeah, I think last week. Tapos, dumating lang siya kahapon. So, ito lang siya. Meron ako nakita, ito. Yan. Ito yung protective case dito sa aking cam. Meron neto yung talagang sa legit store ng Insta360. Yun nga lang kasi ang mahal niya. Pero ito mas affordable ng konti. At tinignan ko naman yung reviews. Okay naman siya. Ito nabili ko lang for only 400 plus pesos. Ayun, okay na rin naman. Kasi yung binibenta na original talaga is 2,000 plus. So, medyo pricey for the case. Kaya ayun, syempre, dun lang tayo sa budget side. Hindi ko siya ma-open. Ayan. Ayun, dun lang tayo sa budget side kung pwede naman. Ayun, ilagay ko lang dito yung ibang, yan, wala na rin naman siyang laman. So, ito siya.
Yan. Tapos, meron siyang sticker na kasama. Hindi ko na siguro ilalagay kasi gusto ko ng minimalist lang na cam na itsura. Ayun. So, nakalagay siya sa ganyan. Tapos, eto na. Yan. Ito yung nilalagay para ma-proteksyonan. Yun nga lang kasi plastic. Hindi ko alam yung quality ng 2,000 plus pesos kung metal. Pero ito, plastic. Sana naman magtagal siya. Yan lang. Tapos meron dito sa gilid. Ayun. Design talaga to for Insta360 Ace Pro 2 ha. Kasi yung Ace Pro, wala siyang mic. Yung mic dito sa ano, sa kanyang harapan. Kaya pag bumili kayo ng hindi kasukat, ayun, baka hindi nyo rin siya magamit unless Ace Pro 2 yung bibili nyo. So, dito naman sa isang parcel na to, dalawa na yung nakalagay. Nakita ko to kanina pagbaba ko ng motor pag uwi ko dito. Ayun, sabi ko ba't nasa labas yung parcel ko? Eh, kahapon, dineliver to ng 5 PM. Tapos, ayun, ito naman, ay, oh, ito yung kanyang mic adapter. At ayun, sa legit naman siya. So, legit naman na, yan. Para mga sasaksakan ko na rin siya ng, ayun, ito, masasaksakan ko siya nitong bilog na to. Tapos, ito yung kanyang 4 Type C. So, ayan lang. Nothing special sa box. Tapos, ayan, pag inopen, open natin. Yun, merong nalaglag. Ito yung mga manuals. Yan siya. Pero, hindi ko rin naman nababasa. Pero, itabi na rin natin. Tapos, ito na yung item.
Wow!
Yan. Ganyan lang siya kaliit. Wala na. Wala nang nakalagay sa loob. Yun. Wala naman na. So, ang ways ko kasi guys, hindi ako nagtatabi ng mga boxes kasi cluttered. Magiging cluttered siya katagalan. Pero ito lang siya. Oh, I must say na medyo magaan. Ito. Yan. Yan lang siya. So, subukan natin. Ikabit natin. Kabit ko na siya ngayon. Oh, yun. Yan. Saktong-sakto naman siya. Hindi lang ako gumamit ng mic kasi napansin ko kahapon sa pag-edit ko, hindi na siya kailangang, kung tahimik naman yung place, okay lang na wala namang mic. Kasi maganda rin naman yung sound system netong mismong cam ng 360 Ace Pro. Pero syempre kapag nasa labas, mas kailangan natin ng mas malinaw na audio. So para naman sa pangatlo, yan, ito. Ito naman yung kanyang silicone. Yan. Same sila ng brand na dumating. Same silang brand neto. Yan. Parehas lang. Pero ito kasi protective case. Ito naman is protective case din pero in silicone form. So mas protektado. Dun sa nauna kong Ace Pro, binilhan ko rin siya neto, yung color blue. Tapos ayan lang siya pag open. Oh, yun. Siyempre, merong sticker. Tapos, ayun na siya. Ayan. Napaka straightforward. Tapos ang binili ko for this time is color black. Yan, nilalagay siya dito sa cam. So, ayun. I'm so happy na, yun. Unti-unti ko nang nabibuild. Hindi lang yung aking gaming table. Pati na rin yung, yan, open ko lang yung laptop. Hindi lang yung aking gaming table yung aking nabibuild. Pati rin yung aking camera. Para may added din naman siyang protection. So, yun lang naman so far. Tatlo. Ito. Wait lang, pakita ko. Ito. Yan, yung para sa kanyang mic. Tapos ito, yung kanyang silicone. Ito, trusted ko na to kasi nung binili ko, nung bumili pala ako neto, what I mean is yung color blue, okay na rin naman siya. Tapos ang maganda sa kanya, ayan, pag ayaw nyong magasgasan yung mismong cam, yun, lagyan nyo siya neto. Silicone siya, color black, then color black lang din para minimalist lang tayo. So lahat ng kalat na nandito, kailangan ko na siyang itapon kasi ayoko marami nakatambak sa kwarto. Good morning, guys! Next day, panibagong araw. At ito yung araw na... <coughs> Wait lang. I'm sorry, napatay ko ilaw. Ito yung araw na dinala ko na dito si Snowy kasi nagdala na rin ako ng ibang gamit dito sa may bagong apartment ni Ella. At ayun si Snowy. Parang hindi ko na rin siya iisipin pa kapag, ba't paikot-ikot? Pero ayan, parang hindi ko na rin siya iisipin dun sa bahay kasi kapag nandito ako sa apartment ni El, iniisip ko pa si Snowy na baka wala na siyang food, hindi katulad pag nandito na si Snowy, mababantayan na namin siya. Tapos, ayun, hindi na ako mag-worry kung meron ba siyang makakain or meron ba siyang maiinom. Pero, yan, paalisin ko lang siya. Ayan. Snowy! Yan na. Nag-aano na siya. Yan. Ang laking tulong nito kasi habang nakasakay ako sa motor, nagmotor lang kami papunta. Snowy! At labas ko na yung aking food. Tapos ito ilalagay ko na rin somewhere. Snowy, saan ka? Yun. Ayun. Inaaral niya pa yung ano, pero dito ko na lang ilagay yung kanyang food at kuha ko ng water para meron siya maiinom. Yung kanyang cat litter, hindi ko na tinangkapang dalhin kasi ang laki nun, tapos ang bulky niya. At ayun, bibigyan ko na si Snowy ng ng water. Siguro bibili na lang kami somewhere dito malapit sa apartment TL ng cat litter box. Tapos kahapon, <laughs> ang ano nga kahapon, merong nag-text sa akin na Shopee. Sabi ko, wala naman akong Shopee kasi for ilang months, hindi na ako nakakagamit ng Shopee app. Hindi na rin ako nakaka-order doon. Pero sabi ko gano'n sa rider, wala po akong order sa Shopee kasi hindi po ako gumagamit ng Shopee. Yun pala, yun yung sinasabi ni El na ako daw magbayad nung delivery para dun sa cat litter ni Snowy, which is in order niya nga sa Shopee. Pero hindi ko na order, tapos di na-cancel. Ako na lang umorder kahapon sa TikTok at hindi ko na ma-cancel kasi waiting for courier na. Tapos, ayun, siguro kapag dumating yun, idadalhin ko na lang dito. Ano yun eh, tatlong cat litter sand na tigti 10 kilos. Tapos, cat food. Tapos, meron akong binili na bottle na ganyan siya. Parang 600 ml ata. Ayun, up until na wala pa rin si L. Yung oras ay 11:18. So, ayun. Finalize ko lang muna si Snowy. Tapos, magsasaing na rin ako kasi medyo gutom na ako eh. While waiting kay L. Kababalik ko lang guys, nag-quick grocery lang ako sa palengke. Malapit lang naman dito. Parang 5 minutes walk. And ang mga binili ko, itong seasoning granules. Tapos bumili din ako ng baboy kasi naalala ko na meron pala kami ditong, ayun, itong Datu Puti. For some reason, nagustuhan namin siya ni El. Nandun pala kami sa luma niyang apartment. Gumagamit na kami nitong adobo sa gata. Tapos, ayun, bumili lang ako ng, wait, since paubos na yung aming dishwashing liquid, ayun, bumili lang ako nito. Lagay ko lang siya here. Tapos, some, ayun, mantika. And then, ano pa ba? Ito! Isang tray ng itlog kasi malakas kami sa itlog, lalo na pag breakfast. And ayusin ko lang to guys, tapos hintayin ko si El. Ang tagal. Ito na yung pinapalambot kong baboy. Una, ginisa ko muna siya sa, tawag dito? <laughs> Ano tawag dito? Nasa dulo ng dila ko eh. Ginger. Oh, nalaglag. Tapos, tsaka ko siya, wait lang, itayo ko na nga lang yung ginisa ko siya sa ginger, tapos, yun, pinalambot ko lang siya gamit ng water since baboy yan. Ang difference kasi ng pork sa chicken, mas madaling maluto or mas madali mong mapapalambot yung chicken as compare sa pork. Tapos, nilagyan ko lang siya ng konting water para ma-absorb. At dahon ng laurel, paminta, tapos some seasoning granules.
And then ito, yan. Buti na lang pala talaga, hindi na ako bumili ng Fresh Mama na Coco Gata. Kasi meron na tong gata eh, tong sa Adobo Series. Ayun, while waiting kay El, magbawas tayo ng, yan. Mas gusto ko kasi guys na nagbabawas ng ilaw, gawa nga ng dagdag pa sa init ng panahon. Ayan. Pero ito yung aking, yan. Sana lumambot na siya bago dumating si El. Update natin si Snowy. Snow! Ayun, nandito lang si Snowy sa aming sapatusan. Ayun lang siya. Snow, anong ginagawa mo dyan? Yan lang siya. Ito na siguro yung ano niya. For now, tirahan niya muna dyan sa ilalim. At ayan. Hi, Snowy! Meron pa siyang muta-muta. Pero mas maaalagaan si Snowy dito sa bahay ni El. Kasi mas dito na kami tatambay. Actually, yung laptops ko, yung iba ko mga damit, nagdala na rin ako dito. Para hindi na rin hassle. Siguro uwi na lang ako sa bahay once or twice a week. Room pala ni Snowy. At ayun, share ko lang na habang inaantay namin si Snowy, grabe, sobrang likot ni Snowy gupitan ngayon ng balahibo. Going back, ayun, payong. Meron kaming nadaanan na hindi ko alam kung saan yung pang, inahanap niya kasi yung pang, ano, pang lint remover. Meron kami nadaanan doon na shop, na perfume shop na tawag dito, nagbebenta ng wholesale na cologne.
Perfume shop na nagbebenta ng pabango.
At ayun, napabili kami. Ako yung unang tumingin dun sa shop na yun. Yun nga lang kasi hindi ako bumili. Pero nung inaya ko si El na maglakad-lakad kami, nakita, ay, sinuggest ko sa kanya. Kaya, uy, nakahubad.
dalawa yung akin dyan.
Kaya, ayun. Ito yung mga binili namin. Bumili kami ng Rouge 5140.
Anong 540?
Red. Ayan. Hindi ko alam kung ano to eh. Red Lacoste ba?
Oh, yun yung sa'yo.
Tapos yung itong Extreme. Yan. Ito yung For Men na mabango naman siya. Pero sana totoo yung claim nila na nagtatagal talaga. Tapos itong Nectarine. Blossom and Honey. Meron din. Ano kaya amoy na ito? Sa'yo ba to? Ay, kay El to. Tapos itong, yan. Bahala na kayo magbasa.
Earrings. Ay, hindi niya alam basahin.
Hindi ko nga alam. Ito ata yung sinasabi ko parang pamatanda na scent eh.
Hindi, yung isa yun.
Tapos dito naman sa natitira, ito yung mga room spray na syempre, lagi akong Fresh Bamboo. Tapos meron din akong Shangri-La. Itong mga ano na to, para to sa mahogany. Lahat na yung Fresh Bamboo. Pero ito Shangri-La.
Dalawa yung akin.
Hindi, isa lang.
Dalawa.
Isa lang. Ayan, after naming ma-settle si Snowy kanina or may uwi siya galing Grooming. Lumabas ulit kami ni El kasi bumili kami ng 4 kilos ng bigas dahil ang bilis maubos ng bigas namin dito. Tapos bumili din kami sa, yun, may na kami nakitang malapit na Big Brew. Tapos ang pinaka-main talaga na reason kung bakit, hindi ko nga nadala yung cat litter ni Snowy. Gawa ng maano pa, masyado siyang malaki. Tapos ang hirap niyang bitbitin sa motor. Kaya bumili na lang muna si El ng, eto, cat litter box na 500 pesos. Tapos meron siya kasamang scooper.
350 lang?
Yung ano? Ito? Ah, 350 lang pala. Tapos, yung kanyang litter sand. Pero ako, umorder ako sa TikTok ng litter sand tapos ng cat food. Yung cat food, oo.
Sama na.
Yung cat food, para na siguro sa pusa sa bahay. Pero yung litter sand, since hindi nga
Para ito snowy.
wala nga litter box sa bahay. Ayun, doon na lang. Para na lang sa mga pusa. So, ayun. Oh, yun lang. Isip kami kung ano yung pwede naming ulamin.